Gaya niyan, maghapon ba silang ganyan ate?
Opo. Lagi lang po silang nakaganyan.
Hmm.
Diyan lang po sila. Nagtatawanan pero hindi naman nagkukwentuhan. Tapos pare-pareho po sila ng case. Yung ano lang sila, yun nga, nakatulala, lakad-lakad lang, mahiyain sa mga tao, hindi sila makausap ng parang normal na tao yun na nag-uusap silang ganun.
Hmm.
Kahit yung tatay nila, parang ganun lang. Ganyan lang po sila.
Oo.
Hindi rin masyadong nakakausap yung mga anak. Siguro pagkakain.
Hmm.
Kasi umabot sila ng 20 plus na edad ni ano pag-aaral, kahit kinder man lang hindi sila nakapasok sa eskwela.
Hmm.
Parang hindi kilala yung eskwelahan. Tas ang dami nilang walang alam sa ano. Parang opo, yun yung sa pagpasok sa eskwela, sa mga parang siguro sa simbahan, ganun, paglabas ng malalayong lugar.
Buhay. Hmm. Hmm.
Siguro kung nasan lang yung tatay, nandun lang sila. Ang kinakaawaan ko po sa kanila, kasi 'di ba wala na po silang nanay.
Hmm.
Paano po kung halimbawa, hindi naman po natin masabi yung buhay natin. Paano pag nawala po si tatay?
Hmm. Ha? Hmm? Ah, ganun lang ho siya sumagot, tay. Hmm. Kumain na kayo? Hindi pa.
Hindi na kami nanangalian.
Po?
Mamayang nga po kami mangalian.
Hmm. Bakit, tay?
Kasi nagtitipid kami sa bigas eh.
Bigas. Ano to? Ilan taon na si tatay, ate?
60 plus na po siya.
60 plus. Kailan siya nabalo?
Kailan lang po, baka wala pa ng isang taon.
Taon? Tapos ilan po yung anak niya, ate?
8 po.
Ah? 8? Ang dami pala.
Tapos sa kanya po naiwan yung 3. Tapos yung isa po.
Nasaan yung iba?
Yung iba po, kanya-kanya din po sila ng ano eh.
Kanya-kanya na. Ayan o, nandun yung isa nakasilip po.
Opo. Tapos pag ano, humihingi si tatay po sa kanila, kunyari, ano, humingi po siya. Sasabihin, wala pa kaming pera tay, pag meron na lang. Kaya pag daw po hindi nabibigyan, yun, nagtitiis na lang din.
Hmm.
Tapos yung isa naman po, hindi rin masuportahan yung tatay, gawa ng nakulong po yung asawa niya.
Hmm. Oo.
Kasi na-set up sa ano, sa drugs.
Hmm.
Kaya siya lang din po yung maano sa mga anak niya. 3, maliliit po yung anak niya.
Ito, kumusta to si ate?
Pag tinatanong po yan kung hindi tatawa, gumaganon lang.
Hmm.
Mahiyain po talaga. Tas yung isa ano, yung lalaki parang siguro special.
Hmm. Yung gaya niyan, maghapon ba silang ganyan ate?
Opo. Lagi lang po silang nakaganyan.
Hmm.
Diyan lang po sila. Nagtatawanan pero hindi naman nagkukwentuhan.
Hmm.
Yan si tatay. Ganyan lang po. Tapos ngayon tinanong ko nga po kung kumain na, hindi pa daw po kasi tinitipid daw po yung bigas nila.
Hmm.
Minsan isang beses lang sila kumakain sa isang araw or dalawa.
Hmm.
Yun po. Tas pare-pareho po sila ng case. Yung ano lang sila, yun nga, nakatulala, lakad-lakad lang, mahiyain sa mga tao, hindi sila makausap ng parang normal na tao yun na nag-uusap silang ganun.
Hmm.
Kahit yung tatay nila parang ganun lang. Ganyan lang po sila.
Oo.
Hindi rin masyadong nakakausap yung mga anak. Siguro pagkakain.
Hmm. Pwede bang malaman ba't mo sila linalapit sa amin ate?
Gusto ko lang po sanang ano, yung matanong din po bakit nagkaganon yung mga anak niya.
Hmm.
Bakit po hindi nakapag-aral. Kasi umabot sila ng 20 plus na edad ni ano pag-aaral, kahit kinder man lang hindi sila nakapasok sa eskwela.
Hmm.
Parang hindi kilala yung eskwelahan. Tas ang dami nilang walang alam sa ano. Parang opo, yun yung sa pagpasok sa eskwela, sa mga parang siguro sa simbahan, ganun, paglabas ng malalayong lugar.
Buhay. Hmm. Hmm.
Siguro kung nasan lang yung tatay, nandun lang sila. Ang kinakaawaan ko po sa kanila, kasi 'di ba wala na po silang nanay.
Hmm.
Paano po kung halimbawa, hindi naman po natin masabi yung buhay natin. Paano pag nawala po si tatay?
Hmm.
Paano na po sila? Kahit kasi po, tay, may mga kapatid ka. Kasi may kanya-kanya po silang pamilya. Tulad niyan, buhay pa po yung tatay nila.
Hmm.
Hindi buong suporta ang nabibigay po sa kanila. So, paano pag nawala po si tatay? Paano po sila? Wala po silang kaalam-alam sa buhay. Ni edad po nila, hindi po nila alam sasagutin.
Hmm.
Pangalan nga po nila, hindi rin masabi ng buo.
Hmm. Mahirap pa nga yung ganyang sitwasyon.
Yun. Opo. Kaya nga po yun po yung kinalulungkot ko po sa kanila, tay. Kaya,
Thank you sa concern natin.
opo.
Ano yung sa tingin mong maitutulong natin dyan ate?
Siguro po tay yung ano, yung pang-araw-araw po nila.
Hmm.
Kasi lalo na sa ngayon, si tatay wala po siyang trabaho, 2 taon na po siyang walang trabaho kasi nga po, dati nandun po sila sa poultry.
Hmm.
Eh napakabaho po doon, nagtitiis po sila doon. Kubo lang din po yung tinitirhan nila doon. Eh pinaalis po sila.
Kasi nga po wala na po yung mga manok dun.
Hmm.
Hanggang sa siyempre kahit papaano may mga taong maawain pa rin po, 'di ba?
Hmm.
Eh, yun, dinala ho sila dito, pinatira lang po sa kanila yung kubo na yan. Kaya paano po 'pag halimbawa tay, pinaalis ulit sila diyan, hindi po nila alam kung saan na naman po sila pupunta.
Hmm.
Pang-ilang lipat na po nila diyan, eh.
Hmm.
Opo, palipat-lipat po sila tay.
Ibig sabihin, wala silang permanent address.
Opo, wala po silang permanent address. Kasi ang pagkakaalam ko tay, Bisaya po sila.
Hmm.
Taga Bisaya. Tsaka si tatay parang ang nakita ko po sa kanya, sobrang lungkot niya kasi po, simula nung nawala po si ano, yung asawa niya.
Hmm.
Yun, parang nawalan na rin siya ng ano sa sarili niya. Yun, iniisip niya po siguro yung pagkawala ng asawa niya kasi nga po, 'di ba imbes na may mag-alaga din po sa mga anak niya, kaso wala na po siyang katuwang sa buhay.
Hmm. Hmm.
Ayun si tatay, ang lungkot niya. <chuckles> Hindi po daw sila kumakain ngayon, sabi ko.
Hmm.
Sabi ko pong ganun, bakit tayo di kayo kumakain, tanghali na po. Mamayang gabi na lang daw po kasi tinitipid daw po nila yung bigas nila. Grabe po yung ano, pinagdadaanan. Sabi niya po kasi kahit may mga anak siya, kahit minsan nanghihingi po siya, syempre mga anak niya hindi rin din po ganun yung buhay nila. Medyo nahihirapan din po yung mga anak niya. Tulad po ni Ate Lady Lee, yung anak niya, yung kasama ko po din nagpunta dito, nagpatulong po ako sa kanya para makausap si tatay.
Hmm. Ah.
Eh, yun, nakikipagkatulong din po para mabuhay yung tatlong anak niya kasi siya lang din po mag-isa sa buhay na nag-aano sa anak niya. Kasi yung asawa niya nakakulong po.
Hindi, ibig sabihin, di pa pala sila kumakain yan.
Hindi pa po sila kumakain yun. Sabi niya mamayang gabi na lang daw po kasi nagtitipid daw po sila sa bigas.
Hmm.
Minsan po, isang beses sila kumakain or dalawang beses po.
Ah.
Yung pinakamaano na po yung dalawang beses sa isang araw.
Hmm.
Yun lang po yung ano nila. Kasi sobrang tinitipid nga daw po kasi hindi naman po oras-oras o araw-araw makakahingi siya.
Hmm.
Hindi ko rin po maano kung bakit hindi na nagtrabaho si tatay ulit kasi siguro dahil nga namatay po yung asawa niya. Parang naano na rin po yung nawawalan po siguro siya na, kasi hindi ko rin po alam yung nararamdaman niya pero nakita ko po kay tatay yung lungkot sa itsura niya po talaga.
Hmm. Oo nga.
Tapos pag kinakausap parang ano, parang opo, ganun, opo.
Tulala. Parang lutang. Ganun.
Opo, totoo po yun.
Ano pong pangalan niyo, ate?
Alces po.
Ha?
Alces.
Alces?
Opo.
Yun. Hello po. Tara, dito. Yun, kasama po natin ngayon yung ating Good Samaritan, si ate.
Alces po.
Okay, at dinilalapit po niya yung pamilya po ni tatay. Thank you sa concern na.
Opo.
Dito po tayo ngayon sa barangay
Sa Santa Monica po, San Simon.
San Simon.
Opo, Pampanga.
Ayun. So, paano ka, TechRam? Kumustahin na natin sila.
Parang ang hirap sa magulang, no? Sa isang anak makita mong gutom yung ano mo, no?
Opo, lalo na po, ano, hindi sila ganun ka-active.
Dito ka. Magandang tanghali po, Tay. Okay lang pong ano, mga musta, Tay?
No?
Kasama ko po si Ate Alces. Nilalapit po kayo sa amin. Baka daw po may tulong po kami sa inyo. Ano po pangalan niyo, Tay? Pwede ko kayo makilala?
Nelson,
Ilan taon na po kayo?
65.
50 plus.
Ah, sabi ko ngayon 60 plus na siya.
Senior na po siya.
Yun po yung mga anak ni tatay.
2 taon ako walang trabaho eh.
2 years old. Ano ba yung trabaho niyo dati?
Eh, poultry boy lang.
Poultry po.
Oo.
Magkano po sahod niyo dun?
5,000.
5,000 isang buwan. Balita ko tay, 8 po yung anak niyo.
Oo, walo.
Tay, ano pong kondisyon ng mga anak niyo? Ba't to ganyan, na ganyan? Pero yung dalawa mukhang normal.
Opo, normal po. Oh, normal po yung bali, lima. Bali yung tatlo lang talaga.
Yun din ko alam.
Hindi niyo ba sila napa-check sa psychiatrist, tay?
Tinuturuan ko naman. Wala rin.
Tay, sabi nila sa akin, hindi po talaga kayo taga dito.
Hindi.
Anong po probinsya niyo?
Iloilo.
Iloilo. Ba't po kayo napunta rito?
Wala. Ano kasing tiyuhin ko. Nag-text sa akin na may trabaho dito. Eh, pumunta naman ko dito.
Ah, kaya na
Hanggang napag-asawa ko.
taga dito po siya.
Oo.
Palipat-lipat daw po kayo ng tirahan niyo.
Lipat-lipat nga eh. Dati sa Lourdes. Tapos balik naman sa Kulkul. Punta kaming Santa Monica. Wala, dito na kami magkuhan. Katapusan.
Na,
Kumusta po ba yung buhay niyo, Tay?
Ito, naghirap na. 2 taon nang walang trabaho.
Yeah. Saan ho ba kayo naghahanap ng trabaho ngayon?
Wala, eh, nagkuhan.
parang na-stroke din si tatay. Masakit.
Ah,
May na akong ano, tuhod ko.
Mahina na yung tuhod.
tuhod.
Tsaka yung kamay niya.
Yun, nagugulay-gulay na lang ako eh.
Ay, may tanim si tatay.
Ah, ito po yung tanim nyo.
Oo.
Tanim nyo to. O, pakita natin, Kuya August, yung tanim. Tay, kailan nyo ba tinanim to? Meron siyang tanim kamatis. Ano ho yung iba?
Mayroon rin isang buwan.
Ah, may isang buwan na po. Kamatis at ano po yun?
Yung sitaw.
Sitaw.
Oo. Sitaw.
Sitaw po yun.
Oo, sitaw yung maksi.
Ah, kala ko ano po siya, munggo. Sitaw po pala yun.
Sitaw yan.
Okay, sitaw at kamatis tay. Ba't walang talong? Mas ayun, talong.
Yun.
Okay. Sige tayo, dito tayo. Mainit yan. Ba't po kayo nagtanim ng gulay?
Para makatulong sa amin.
Hmm.
Para mayroon ng gugulayin.
Yeah, panggulay ano. Ganyan lang. Lakad-lakad.
Ito binigay lang sa amin yan.
Yung pong ano.
Para mayroon kaming tirahan.
Ah, binigay na ho yung lupa na yan.
Oo, yung kubong yan.
Kubo lang po.
Kubo.
Ako ba lang?
Yung lupa hindi po ibinigay.
Sino po nagbigay?
Yung balay kong isa.
Ah, okay. So hindi ho pala iba din sa inyo.
Hindi.
Okay.
Dati-dati kasi nasa Bisaya ako.
Mm.
Sumulot ang tuwin ko.
Mm.
May trabaho dito, sabi na. Nag-aral kasi ako noon ng ano, ang grade down ako.
Ah.
Oh. Iniwan kong pag-aaral ko. Pumunta ko dito sa Pampanga.
Mm.
Oh, kaya pumasok ng trabaho. Hanggang ngayon. Ngayon wala na ang trabaho. Bugbog na rin katawan ko sa ano, mabigat.
Mm.
Kaya nanghihina ako. Hirap maging trabaho.
Pwede po bang malaman kailan po kayo iniwan ng asawa niyo?
2 taon na.
2 taon na.
Oo.
Ano pong nangyari sa asawa niyo?
Na pulmonya.
Hello? Ayan pala. Okay lang ho silang makamusta, tay? Okay lang makausap po sila? Okay. Okay lang na ano? Okay lang magtanong? Anong pangalan mo?
Diana.
Ilang taon ka na?
29.
29. Nakapag-aral ka?
Hindi.
Ba't di ka nag-aral, ate?
Walang ano, pag-aral.
Hmm? Ha?
Walang pag-aral.
Walang pang-aral. Hmm.
Sikat mo boses mo.
Okay lang, tay. Okay lang ba kayo dito?
Okay lang.
Hmm.
Hello. Kuya. Ang pangalan, kuya? Pwede ba akong magtanong? Kuya, pwede magtanong? Ate, pwede akong magtanong sa'yo? Ang pangalan mo?
Yes, Yes.
Ha? Ate Jessa, ilan taon ka na?
Oh. 44. 44.
44.
Oh.
Ito yung bunso, no? Tapos ikaw, o siya. Ha? 24?
Oh.
Oh, akala ko 44. Ah, ilan taon ka na ulit?
44.
44.
Oh.
Ah, ikaw, ilan taon ka na? Pwedeng malaman?
Onos.
Ha?
Onos.
Ano yun?
Onos.
Anong pangalan mo? Ha? Hmm? Ah, ganun lang ho siya sumagot, tay. Hmm. Okay. Anong pangalan, kuya? Marvin? Ang pangalan po niya, tay?
Marvin.
Marvin. Ah, ilan taon na siya, tay?
24 na rin.
24. Kumain na kayo? Hindi pa.
Hindi na kami nanangalian.
Po?
Mamayang nga po kami mangalian.
Bakit, tay?
Kasi nagtitipid kami sa bigas eh.
Bigas. Ay, may dalawa kaming bigas dyan at grocery, tay. Ano, para makakain kaya sila, Kuya August? Para makaluto po kayo.
Salamat man kung ganun.
Hmm. Kunin mo muna, Kuya August, yung grocery at ano. Pero may bigas ho kayo.
Mayroong konti lang.
Ah.
Nagtitipid nga kami. Hindi kami nangalian.
Okay, sa pagtitipid nyo, hindi kayo magluluto ng tanghalian.
Oo.
Umaga, tsaka?
Hapon.
Ah. Eh, kaya siguro kaya... Kailan pa po kayo ganun, yung nagtitipid kayo?
Mga isang buwan na.
Hmm. Eh, gusto niyo po pagluto ko po kayo, tay? Kanin?
Eh, sila na.
Yung mga anak niyo na lang. Sino po marunong magluto sa kanila?
Meron naman lahat yan.
Lahat. Ano, pwede kayo maglutong kanin. May bigas kami. May bigas kaming dala. Kuya Gus, kunin mo. Baka ano, para makapagluto sila.
Mahiyain kasi mga yan eh.
Po?
Mahiyain kasi mga yan.
Hmm. Sa tingin niyo tayo, bakit kaya?
Halos ayaw magsalita.
Hmm.
Makapag ano sila. Makaluto muna. Ayun. Sige, check niyo yung ano, yung pasalubong ko sa inyo. Ah, ate. Yung sabon, iwalay niyo na lang ha. Para makaluto kayo. Malinis naman pala. Yan, sabon, iwalay niyo na lang. Pinagsama yung ano.
Hindi pinasok ko lang.
Yung bigas. Kanin ka. Para makapagluto lang ka. Ano, nagustuhan niyo ba yung laman?
Oh.
Ayan, may mga tuna dyan. Corned beef, meatloaf. Merong ano dyan. May toothbrush ba kayo?
Wala.
Ha?
Wala po.
Ayan, tig-iisa kayong toothbrush. Ito, apat yan. No? Tamang-tama. Tsaka ipapa nyo. Makakapag-toothbrush ka na.
Oo.
Gusto mo ba mag-toothbrush?
Mm. Mm.
Okay. Ano, magluto na kayo para makakain kayo.